Ayan, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Welcome back sa aking channel, Bicolana Vlog. Ayan, napakagaganda ng parol guys. Ayan, kung nakikita nyo, naka, nakakatuwang panoorin. Kumukuti-kutitap. Ayan, Pasko na talaga. Ayan mga Kabicolana, ayan, Pasko na, diba? Ayan, nakakatuwa kahit naman wala pa tayong uh, extra money, pero nakakatuwa lang tingnan na ganito na sa karsada makikita mo. Sobrang nakakatuwa kasi ramdam mo na yung Pasko, hindi ba? Ayan, tingnan mo. Napakaganda ng kanyang ano, napakaganda ng kanyang mga style ng ng kanilang mga parol. Iba-iba ang iba-iba ang style ng mga parol nila, o di ba? Nakakatuwa. Parol, Christmas light pala. Christmas light parol. Yun na nga yun. <laughs> Ayan, yun na nga yun, di ba? Ayan, o, di ba? Napakaganda talaga, nakakatuwa. Ayan, galing kasi kami sa Salakot, kaya naisipan namin dumaan dito. Ayun si Lexus T V, kaway-kaway siya sa aming service, sa aming pedicab. <laughs> Pedicab talaga, ayan. Ayan, ayan. Maraming maraming salamat sa inyo sa lahat na sumusuporta sa akin. Ayan. At ayan na nga, habang pauwi kami, ayan, napadaan kami dito sa may isang tindahan ng street foods, ayan, sa Ihawan, ayan. Sobrang nakaka, nakakatuwa kasi napakadami nilang paninda, ang daming pwedeng pagpilian. Ayan, shout out kila ate, congrats sa inyo ate. Napakabili talaga, sobrang daming bumibili, pila-pila yung mga bumibili, ayan. Kaya dumaan kami at bibili na rin kaming dalawa ni Lexus at medyo papagabi na din, wala pa kaming pagkain, galing kami sa galaan. Kaya eto, nandito tayo sa tabing karsada ngayon para bumili ng ihaw. Ayan. Sino ba ang relate dito na mahilig din sa uh, street foods na kagaya na ito? Sobrang nakakatuwa talaga, napakadami, pila-pila yung bumibili at maramihan sila kung bumili, o diba? Ayan. Maraming maraming salamat guys. Thank you for watching.